9, 10, 11.
Mami, kahit sa si Pandoy, no?
Oo.
Madadalawa niya ata.
On next na to.
Hindi totoo yan.
6.
Ay, salamat nabigyan din.
Uy.
Mostly.
Ay, wala ang kasama.
Bakit?
Wala eh, talagang ganyan. Talagang ganyan ang buhay.
Talagang ganyan ang <laughs> pumatras pa.
9.
<laughs>
<laughs>
Goma-goma.
Guma-guma.
Oh. Yes.
Yun.
Talagang ganyan ang buhay. Lagi. Oy!
Ba?
Iba si Budang.
May pamatong pa ako. Hindi pinapatong. Talagang kamay na eh.
Hindi na. Ah!
40.
40 naman daw.
40.
Bigay nyo na.
40.
Sakit. Kaya ako.
Alright.
Ay, bakit sa na naman? Malagula. Kasi mami. Ano dito?
Right, right.
Nasaan na yung sandok?
Ato.
Ay, ano na, Boss D.
Ba, hits ko pala.
Hindi pa ako nakabalasa.
Dito, pakita mo yung sandok kung kanino. Yan, para kitang-kita ng mga nanonood.
Sinong hits?
Ikaw.
Oh. Kala ko hits ko na ngayon.
Hindi pa, sa akin yung 8.
Ngayon.
Hindi pa ako nag-joker ha.
<laughs> Huwag nyo nang itanong.
Galing.
Hindi pa ako nag-joker ha.
<laughs> Huwag nyo nang itanong.
Nasa kanya yung joker na naman.
Aalis na to.
Dalawa yung joker niya. Dalawa yung joker niya.
Aalis na to.
Alis na daw. Patuwa mo, Budang. Huwag na haba.
1-0. <laughs> 1-0 Budang. Ah, 2-0.
Di bale, sige.
<laughs> Ba?
<laughs> Sige.
2-0. <laughs> Wala man joker.
Wala, walang bahay.
<laughs>
Wala eh. Nandiyan yung mga puro ko.
Sunog yung dalawa.
Oo.
<laughs> Dalawa.
Palitan mo nga itong ano na sandok na ito. Malas yata sa
Malas yata.
<laughs>
akin yan. Magkano?
Sunog 50.
Malas yung ano na yan.
50. 50. Alright, 50.
Sino
Bang tayo.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
mag-isa
Okay.
Pag nagbibideo ko, wala pa akong tama ah. Pag naman sa live, okay naman. <laughs>
Pag sa live siya nakaano eh, tuloy-tuloy yung panalo eh.
Oo.
Okay.
Gigil siya eh.
Oo.
Sariwa.
King, sariwa. Kanina ka pa pandoy ah.
Puro tao na nga yan, kaya sariwa eh.
Boss Diong.
Ano yan?
Favorite.
Yan.
Oh, di ba? Tingnan, ganun yung pagbibigay.
Oo. Ganun pagbibigay.
No, Boss D.
O, 9.
Oh,
Yan.
Ah, oo, pare.
nagbibigay din.
Ganyan ang pagbibigay.
Wala, yun lang ang mababa ko. Ay mataas.
Sana all.
Jess.
Ayan, buti na lang. Boss D, ito pa, oh. Sa'yo yan.
Ayoko. May ba't baliktad? Joker pa yung
Joke.
Ay, sandali.
nailaliman ay.
<laughs> Hindi!
Ikot <laughs>
Ah, hindi!
<laughs>
Hindi yan! Diyan yun!
Joker, may pang kinuha ko.
Nandadaya kayo.
Oo, mali, Boss D.
Eh, mali.
<laughs>
Eh, mali.
<laughs> Ay, kukunin ko dapat yan eh.
Oo, mali.
<laughs> Dito na lang.
Ay, Boss D talaga eh.
Ay, Joker.
Ay, joker na
Joker, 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 Joker.
Wala na na.
Ay, Joker!
yan!
<laughs>
<laughs> Nagkasa, oh, baliktad ko na lang sana.
Dapat kita mabaliktad mo na. Ayan, tinapon niya na tuloy.
Joker.
Eh.
Boss D talaga.
Oh, set.
Boss D, oh, paborito. Oh.
Yan.
Bigyan na lang kita ng bigyan. Nasira yung mood ko dun ah.
King? Wala.
May joker nga, ayaw niya.
Oo, ayaw pa.
<laughs> Taas pa yun. May ibang binaligtad ko.
Oo.
Yun ang kinuha ko sa ilalim. Sinabi ko, ay, joker.
Oh.
<laughs>
8. Wala kayong joker, no? <laughs>
Ay, dalawang joker niya.
Oo, wala nga. Oh, Boss D, oh.
Dalawang joker na, delikado. 4. Ay, yes.
Eh, sagasa.
Minsan lang, ako na lang.
Oh, 4.
Ilan bara mo?
5.
Lima na lang.
<laughs> Oo.
Hindi, bunot ako.
Natakot.
Yun!
Natakot.
Yun!
Sus.
Takot si Pandoy. Naglakas loob pa.
Yun!
Yun daw, yun.
Ayaw kong ibigay ito eh. Naibudang to eh.
Bigay mo. Mabibit na ako. Wala na akong tapon.
Bet ka na. Ah, sige. 6.
Sariwa niya, Win. Ay.
Gusto ni Budang to eh. Ayan oh.
Sariwa. Eh! <laughs> Tangking.
Ah, hindi ko matapon eh. Wala na rin puro
Ayun,
Alin na sa
to.
oh!
Oh,
akin yung ano.
Queen?
sabi ko na eh. Hindi ko nga binibigay sa akin yung hits eh.
<laughs>
Bakit? Eh, kahit na. Tanda pa ng akin.
Oo, tanda pala sa...
Alas na naman bubunutin
Loko talaga.
Oh, bunot alas.
ko. Doon ko itatapon.
Magkano yon?
Walang alas.
30?
Walang alas. <laughs>
7, 9, 10, 11.
Hindi na hits.
Huwag niyo munang hits. Paramihin niyo para sa akin na yung ano.
Weh.
Ako na kukuha.
Sa akin yung hits ha?
Okay.
Sa akin yung hits.
Kay Pandoy yung hits. Kuha lahat yung tapong ko eh.
Ba, parang palaki ng palaki yung hits natin ha. Ito yung lumalaki ha. <laughs> Hindi yung
Oh, yan ang lumalaki nga.
Ano kayang gusto ni Budang?
Lumalaki.
Oh, Jess.
Oh, yan.
Ewan ko sa'yo, Pandoy.
Oh, sa akin yung hits eh. Dapat.
Oh, boss di, bigay ko ng bigay. Sige, kuha ka lang ng kuha.
Oh, Jess.
Hmm?
<laughs>
<laughs>
Parang kulang ng isa.
-1 ka, boss D.
Bahay na ako.
Ba, nagbahay siya.
9.
At saan kaya pupunta?
Ay! Mali yung bahay ko.
Mauubos yan. Ay, nagbahay na. Walang pamatong yun kaya nagbahay.
Mali yung binahay ko.
Sa'yo na yan.
Hmm? Nabigyan pa.
Di ba? Sabi sa'yo, bigay lang ako ng bigay eh.
Ayan. Sinira mo ako sa Diyos eh.
Ah, oo, no.
Isa pa.
<laughs>
Oh, favorite.
Ayun, sa'yo favorite-favorite ka dyan.
Hmm? Sapaw.
Eh, sapaw.
Sapaw.
Tapon mo na yung isa, yung kasama niya. <laughs> Baliktad.
Tapon ko na.
Eh. Ayun na, nakuha na. Yes.
Sapaw eh. 6.
Ay, mali pa.
Ah, mali. Gusto yung diamond.
Daya mo, tinapon ko na nga yung 7.
7.
Draw.
Aro!
Nasapaw eh.
Hindi mo sinapawan, boss D.
Sa akin ang hits.
Wala, naano pa niya po ko.
Dapat kanina pa ako eh. Sapawan lang ako eh.
Ba't pag video lagi akong talo?
Wala oh.
Ay, oo. Ganda pa naman ng
Oh.
Tama.
baraha.
Sa akin ang hits ha.
Mo, 7.
Ano, 7?
Wala. 7 bulaklak na.
7, baliktad.
Wala akong 7.
Tapon, oo.
Wala.
Wala. Baba na lang din ako.
Baliktad yung tapon mo.
Dalawa.
7-4.
30 lang. Sa akin ang hits ha.
Oo.
30.
7-4 yung ano ko, yung puro.
Game. Uy, may alas ah. Ang pinapakita agad ni Boss D ah.
Nabaliktad lang. Sorry.
Hindi kwinadro.
<laughs> Matatampalasan ako pag kinodro ko eh.
<laughs> At ang palasan ka ah.
Pangit pag walang ano.
Kaya nakatipid pala si Budang.
Hindi lumaban.
Taas pa eh.
Natakot eh.
Hindi siya nakapagkwadro eh.
Wala, walang kwadro siya.
Kundi magkakwadro yan. Panalo niya pa, ano.
Kung di naglaban kayo, ikukwadro ko yun.
Yes.
<laughs>
Linaw, ang ganda manood.
Ang linaw nga.
Kahit ako nagagandahan eh.
Uy, ganda rin yan binigay mo.
Gustong-gusto niya talaga yung king.
Siyempre. Wala pa naman lumabas niyan.
Yan, Boss D.
Oh, diba? Kakuha siya.
Sapaw. Baka mag-draw ka eh.
Yun lang.
Oh, favorite. Jack.
Ito naman, di marunong magbigay.
Bah, sariwa yung mga binibigay ko.
Ay, sariwa.
Sariwa yan.
Wala na. Kumbaga, ano na.
Sariwa. Oh, sariwa yan.
Bilasa ba?
<laughs> Sariwa, sariwa yan.
Bilasang-bilasa na.
Sariwa yan.
Sariwang-sariwa yan. Hmm?
Aba! Permis na.
Anong permis? Huwag ka magpe-permis. Pangit niya nagpe-permis. <laughs>
Oh, yan gusto ko sa'yo eh.
Aba, kayo lang magbigayan.
Binibigyan mo rin ako ah.
Ako
Oo,
Oh,
lang ang wala, ah.
siyempre.
oh, sapawan din kita.
Wala akong...
Aba!
<laughs> Oh, eto.
Ano ko?
Sariwa.
Ang sariwa!
<laughs>
Bilasa lahat yan, ah.
Patro, napatungan ako eh. May pamatong ka naman pala eh.
Yun na nga lang eh. Buta-buta yun, Boss D.
Ay, kaya ini.
Huwag mong subukan.
Oh.
Ay, tongits.
Ako na eh. Ala eh, hindi ko nga pwedeng buruin, oh.
Tongits. Isang joker.
Sana binuro mo muna, tapos magdadraw ako para 9 ka.
9 na ako.
O, di talo ako.
40.
Yan
9 ako.
Hindi, magdodraw na rin ako.
na, 40 tayo.
Hindi, alas na lang ako eh.
Hmm.
40 lang. 40.
Nabalik yung 40 sa kanya.
40. Alright.
Ang bansag na ano, ni Pandoy.
3, 4, 5,
Alright. <laughs>
<laughs>
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Napalitaw naman ni Pandoy TV to.
Bagong bara.
13.
Ganda, no?
Bago.
Bagong sapin, bagong baraha, bagong sandok. Kasi yung sandok natin parang
Eto.
Wala pa naman hits eh.
naninilaw.
Eto pala yung hits.
<laughs>
Eto muna, eto muna. Tingits ha.
Oo, yan pa lang yun.
Hindi kami videos.
Videos.
Tahimik.
Parang pangit yata.
Parang pangit lang yung bara.
Pangit nga.
Pangit yung balasa, no?
Pero ang linaw ah. Ang ganda.
Linaw nga, ganda eh.
Ang ganda.
Malinaw nga yung dilaw pala yung ano.
Oo, mas maganda, no, Boss D?
Dapat pala yung mga ganyang color, no?
Oo, oo, puro
Oh, Boss D, unang tikim.
kulay bro.
Bigay na bigay ah.
Meron yan. Ito mga gusto ko eh. Oh.
Yan, Boss D. Kukunin ko na yan.
Mabait ako.
Okay. Angat. Lumilipad eh.
Ba, nag-down na si Budang Balasro.
Yan.
Nag-down din ako.
Siyempre, binibigyan nga talaga kita eh. Sasapawan pa, binigyan mo na, sasapawan pa.
Yan ang gusto ko, Boss D.
Oo, mabait ako eh.
Ano ba yan, Boss D? Bigay ka ng bigay.
Mabait ako eh.
Bang, bigay ko tres.
Hmm?
Hindi ano.
Sabi ko na yung tapon yun eh.
Nabala
Hmm.
Eh, nag-draw.
Ay! Tapang nga tao.
Sige, matapang din ako eh.
<laughs> Kaba ka?
Hindi eh, sinaog ko na nga.
Kaba ka?
Laban.
Quatro. Di ko na kunadro eh. <laughs>
Ah, pag di mo kinadro, matatampalasan ka. <laughs> 8 lang ako.
Ah.
20. 20 yung ano. 20, 30, 60.
Magkano yan? 20?
60.
Tatap pala.
Ah, dali yung nakabastarda.
Ayaw kong
1, 2, 3.
kwadro eh.
Alright. 60 ah.
Yan.
Tapos bayad sa eats.
Uy, sarap.
Alright.
Sarap.